Alam mo namin, syempre, nandun pa rin ako, di ba? Natalo si Marlon Tapales. Magaling talaga yung Inoue, kaya posibleng tumalo kay Naoya Inoue.
Siya, siya na yan. Siya na talaga yan.
Guys, wala nang iba. Ang nag-iisang Pilipino na makakatalo kay Naoya Inoue, mga kaibigan. Haring Bangis, mga kaibigan. Ayun, ayan. Nakita mo?
Ay! Nagbibideo ka pala?
Oh, nagbibideo ko. Ano yung workout na ginawa mo ngayon?
Boxing.
Boxing.
One two combination.
One two combination. So, nakita mo naman, magaling talaga yung Inoue.
Bilib ako sa kanya. Mabilis eh. Medyo tumatapat sa bilis ko eh.
O yun. Okay. Ang dami ng Pinoy na sumubok, Donaire, Marlon Tapales, hindi talaga kinaya yung Inoue. Kung iyo ba bang mamarapatin, kung kailangan ng Pilipinas ang serbisyo mo para itapat ka kay Naoya Inoue?
Alam mo na. Straight hook uppercut. Ang nangyari sa laban, ano, kulang sa muscle si Tapales.
Pin- Mase.
So ngayon, si Inoue, tuyong-tuyo.
Okay.
So wala nang fats na binubuhat, puro muscle.
Ayun. Okay.
Kaya ganun ang nangyari. Mabagal si Tapales. Lalagyan ko siya ng konting muscle para bawat suntok may bigat.
Ayun.
Kasi kahit tamaan ako, malaki yung muscle ko eh.
Okay.
So hindi papasok yung sakit, di ba? Hindi papasok eh. Kasi eh, pag tinamaan sa chest, may shield eh.
Yes. Oo.
O, kumbaga may armor ka.
Ito, hindi na hindi ka bago sa boxing scene, di ba?
Hindi na, hindi na.
Kinalaban mo si Casimero.
Kinalaban ko yung Casimero. Mun, mun, mun.
Oo, ginulpi mo nga yun eh.
Wala akong ensayo nun. Kita mo, puro taba ako nun.
Oo. Wala kang ensayo, pero dikit pa yung laban.
Kaya ganon. Kaya ganon, puro taba ako nun.
Oo.
Eh ngayon, ngayon mo subukan.
Oo nga, panoorin nyo. Ang layo ng katawan nila noon.
Ang layo talaga.
Ngayon, ngayon mo subukan, ano?
Ngayon mo subukan.
Oo, ngayon mo subukan.
Pwede. Kahit saan? Kahit sa M M A, okay lang. M M A ako ngayon.
Yung, ah, nag-M M.
Ah.
Ayun, parang comba ka, parang si Guaco. Ano naman ang, uh, sa tingin mo kung maglalaban kayo ng Naoya Inoue, sa anong weight division? Aakyat ba siya sa timbang mo o bababa?
Hindi, bababa ako. Para sa kanya, partida, bababa ako.
Partida. Partida.
Oh, bababa talaga ako. Ano weight niya?
Ah, uh, one hundred, ba, uh, super bantamweight.
Ano yung weight nun? one twenty-five.
one twenty-two.
Ah, one twenty-two.
one twenty-two.
O sige, one, ano, one hundred lang ako. one hundred pounds.
one hundred na lang.
Below minimum ako. Para syempre match lang.
Payo mo bago matapos ang taon. Tsaka yung mga nang babash sa, ano, sa mga Pilipino natin na nag-try na lumaban kay Inoue, binabash pa.
Pro boxer eh.
Anong masasabi mo dyan sa mga...
Ang masasabi ko sa mga nambabash sa mga boxer natin sa Pilipinas, huwag nyo silang i-bash kasi hanggang dun lang yung kaya nila eh. Di ba?
Okay.
Huwag na tayong umasa pa na merong mas malakas dun. Kasi ako na yun eh.
Ayun.
Di ba? Ako yung i-bash nyo.
Okay.
Kasi hindi ako lumaban dun eh.
Okay.
Dapat ako talaga yun.
Yes. Oo, ikaw pala dapat.
So huwag nyo sila sisihin, ako sisihin nyo.
Okay. Ibaling na lang sa yung hate.
Ibaling sa akin yung hate.
Kumbaga yung hate nila kay Marlon Tapales, aakuin mo.
Sa akin nyo ibigay. Oo.
Oh my God.
Para syempre ako yung lalaban.
Oh my God. Pa magsasakripisyo ka.
Tingnan natin kung may papala. Sacrifice. Mahirap, hindi kasi nila alam yung training natin.
Okay.
Diba? Hindi nila alam eh. Kita mo, pause na pause tayo. Tama naman yan.
Okay. Alam mo, talagang lagi akong kinikilabutan tuwing nandito ako sa presensya mo, Haring Bangis. Maraming salamat sa oportunidad. Alam kong busy ka pa at uh, mag- mag-ensayo ka pa.
Abangan nyo yun. Abangan nyo. Next year, Inoue versus Haring Bangis.
Okay. Ayun.
Inoue, watashi wa aita da desu.